At katulad ng sugat na napakahirap pagalingin, yung sakit at hapdi, lagi pa rin nakasunod sa akin. Minsan, nagigising pa rin ako sa sarili kong multo. Hindi na nga pala ako isang seminarista. Hindi ko na kailangan gumising ng maaga. Bago na ang buhay ko. Kailangan ko na ring magbago. Kaya ito ako ngayon, lumalaban pa rin kahit hindi pa naghihilom.